Hey, what's up mga kuys? Uh, meron tayo dito ng construction job uh, for this day. Meron tayong install na wooden jamb. Uh, ito ay Nara. Bale, things to consider lang yung ating video about pag-abang ng wooden jamb. So, as you can see, ito na mga kuys yung kanyang ano, uh, paglalagyan. Okay, number one things to consider, uh, yung space natin. At least uh, ten centimeters or four inches. Ang layo natin dun sa existing na. So pag ganitong naka-finish na, uh, lagyan natin ng spike or mga ganito. Ay bakal. Tapos additional naman yung mga pako na ito para mag-hold dun sa ating ipapalaman. So ito talaga yung mismo magdadala. At least four inches. So ayan, uh, nagbagbag pa tayo dito. Kasi late nang dumating ating jamb. So Uh, secondly is ano, yung height dito, uh, hindi na siya may standard natin doon sa two hundred ten. Yung kanyang pinto, gawa ng hulog lang ito ni boss eh, pinahulog lang. So medyo awkward na siyang tingnan pag tinaas pa natin. Pero dito sa kanyang size naman, sa kanyang jamb eh nasa one ninety pa rin naman. Medyo or okay pa rin naman siya. Wag lang yung talagang sasabit na yung ulo. Then uh, ito, ito spike na to. May spike din tayo dyan sa gilid. And mamaya uh, video na pa natin ibang mga kailangan i-consider sa pag-abang. Yung mga mahalagang bagay. Yung sunod natin ko is na i-consider ay yung hulog niya. So dito high-tech kami konti, advance kami ng konti, gawa ng wala kaming hulog. Laser lang ang ginagamit namin. So makikita niyo mga kuys, ah, uh, di pala makita. <laughs> Tama to eh. Hindi nga masyado makita mga kuys, pero may red line na dyan na naka... Yan o, pansin niyo yung pula na yan. Yan. Basyada mga kuys, ang inuhulog ha. Hindi yung labas. Hindi ito. Ito at ito ang ihuhulog ninyo lagi. Kalimutan nyo na yan lahat. Ito. Siguro ito, ah, itong likod niya na ito. Kasi dito ang gagawin ko ay i-plane ko siya dito, i-flush ko siya sa loob. While sa labas, magkakaroon siya ng nosing.
Nakita ko sa vlog mo ah.
Kaya nga pala si Totoy, isang apprentice natin, nangangarap din na mapunta sa linyang ganito. Sabi ko sa kanya, daanan niya lang, huwag niyang tambayan. Dapat nang malaman niya. <laughs> So yan mga koys, uh, basyada ha. Dito tayo. So isunod natin yung hulog ay ito naman. Kasi kahit anong hulog mo dito, kung wala sa ayos ang pagkakabasyada, yung pinto mo pagbukas o pagsara eh either kakayod or aangat yung pinto.
So yun mga koys, uh, dito naman tayo sa basyada na to. So dahil nga wala kaming hulog, uh, sinukatan na natin yung ano. Yan, bali, hindi kasi talaga makita yung laser natin eh. Makita namin yan. Sa camera hindi. Mga koys, oh. Uh, almost nine centimeters. So yan din mga koys, oh. Yan. At nakahulog yan mga koys. Ah, wala na. Hindi yun. Isilaw. Yan. So yun mga koys, ito na yung kinalabasan ng ating inabang na hamba. So check natin, may dala tayong hulog ngayon. So bali yan. So basyada tayo mga koys ha. Malo ng ating hulog ah. Wala naman tayong laser ngayon, nakalimutan nating dalhin. So ayun mga koys. Ayan ah. Ba. Yan. Yun. Tapos dito. So totoo din pala yung ating laser mga koys. Hulog din. Pasmado lang yung kamay natin. Ang galawan na no? Awan. <laughs> Pagkawan.
Oh. At ganyan-ganyan siya. Hapon na, hindi pa tapos yung kanyang binta at pintuan.
Uy, higaan.
<laughs> Higaan baga.
Alam ka agad na sa
Built-in.
At ito na nga mga kuys ang ating finished product. So medyo magaling din yung nag-install ng pinto natin, flush door. So as you can see, ang ganda, diba? Yun yung sinasabi ko na hindi siya kakayod. Neither na tataas siya pag binubuksan.